Hello. Galing ako sa labas. Nag Bumili ako ng mga gamot sa Mercury, tsaka dumaan ako sa Puregold. So, meron akong nakitang ano, ang tapat ng tapat ng tindahan niya sa Dali. Tapos may nag-post, ah, may nag-comment dun sa group ng Samahang Super Tindera. Katapat niya daw yung Dali, pero ah, parang hindi naman siya na-threaten kasi maganda yung store niya eh. Open, tas may mga itlog, mantika. Syempre, mura din yung presyo niya. So, yung iba, threat, kalahati pa lang.
Meron kayo ta. Ala, meron yan dito.
So, yung iba, parang na-threaten sila yung mga sampo.
Wait lang, bibili ako niya. Magkano po itong ano? Bibili tayo mamaya.
Kala niya lima. Ayan. So, hindi kayo nagtataka. Katulad ko, may katabi akong tindahan, may katapat, may... Bisan, sobrang dami na naming may tindahan dito. Pero, ano? So, pero 'di ba okay naman kasi parang pare-parehas lang kami ng presyo. Depende na lang yan sa suki mo kung saan sila mamimili, 'di ba? Kasi sa dami ba naman ng tao diyan sa lugar ninyo? Depende yan kung may mga suki na kayo, kung nasa tama yung pagpepresyo nyo. Pero lahat kami dito, kahit na ang dami na namin, may mga benta pa din kami. Nakakabenta pa din, kota pa din. Hindi mo masasabing ah, ikaw lang yung mag-isang tumal. Kasi once na tagtumal talaga, halos lahat yan tagtumal. Makikita mo yan sa mga group ng sari-sari, ah, sari-sari store groups na pag may mag- mag-post na ang tumal sa amin, taga Cebu kami, tapos taga Q C, taga Maynila, tumal din. So lahat tayo nakakaramdam ng tumal sa iba't ibang lugar. Parang pare-parehas yun eh, sabay-sabay yan. Hindi yung sa sampu kayo dyan sa tindahan, ikaw lang nag-iisang tumal. Yung parang hindi ganun. So may, may kakilala ako, personal ko siyang kakilala, taga Bulacan siya. Bago lang siyang nagtindahan and sakto, mga ilang buwan pa lang, may nagtayong Dali sa lugar niya. Di ba ang mura lang ng Dali? Magkano lang ang gin nila? Presyong pang wholesale. So yung ibang mga maliliit na tindahan na malayo sa Dali, doon namimili. Okay lang sa kanila kasi hindi naman sila maapektuhan dahil malayo sila sa Dali. Pero yung kung sari, ang sari-sari store mo malapit sa Dali, kung ang benta nila sa gin ay sixty-one, tapos bebenta mo ng seventy or seventy-five, dito sa akin seventy-five yung gin. So sinong bibili sa akin na seventy-five yung gin ko, tapos sixty-one sa Dali? Diba? So syempre doon na sila sa Dali. Tama ba? So maraming mga ah, nalulugi talagang negosyo kung hindi nila kayang tapatan si Dali. Bakit? Kasi ano siya eh, napakamura ng paninda niya, presyong pang wholesale sila, pero nagbibigay sila ng tingi-tingi. Mabuti pa nga yung wholesaler dito sa amin eh. Kung pangbenta, dapat presyong wholesale ang bibigay sa'yo. Minimum ng six, ah, six pieces or half dozen. Presyong pang wholesale yun. Pero kung yung isa lang ang bibilihin mo, presyong pangtingi yung ibibigay nila sa inyo. Yun dito sa amin na hindi, hindi katulad kay Dali, kahit isa lang yung bibilihin mo, yung presyong pang wholesale, isa lang. So, di ba, yung mga, kahit siguro yung mga ano lang na housewife, kung nag-grocery, nag-grocery sila, doon na sila sa Dali pupunta.
Kahit ako, kung before, nung nasa Caloocan kami nakatira, once a week ako nag-grocery. Uh, nag-grocery ako nun sa Puregold o di kaya sa Mercury kasi yun yung malapit sa amin. Pang nag-i-stock ako kasi ayokong labas ng labas, ayokong maya-maya bumibili sa tindahan. So doon ako sa isahan lang talaga kung saan may mura, doon ako bumibili. Hindi ako bumibili sa ganito, sa sari-sari store na patingi-tingi kasi medyo mahal na yung presyo eh. Kung mag, ano ka, magbultuhan ka ng tingi, good for one week, doon ka na sa mga wholesaler talaga bumili. Pero kung hindi mo naman kaya yun, paisa-isa ka, patingi-tingi, nandyan yung sari-sari store na malapit sa iyo, patingi-tingi lang. Diba? So, anong, sino nga ba ang tunay na ano mo, kakompetensya mo ngayon? Ako, yung katabi ko bang tindahan? Hindi, hindi ko siya tinuturing na kakompetensya. Nag-uusap pa nga kami. Yung katapat kong tindahan, hindi rin. Nag, nag-share-share kami ng ano, kanina lang galing siya dito. Nagtatanong kung saan na pwede umorder ng bagong ano, uh, soft drinks tsaka alak kasi wala na yung dati namin ino-orderan. Nagbibigay kami ng contact number, dito ka o-order. Alam mo yun, ano kami kasi yung mga customer, kung sa kanya bibili, okay lang. Kasi pag wala siya, tuturo niya dito. Pag wala kami, tuturo namin sa kanya. Ganyan, ganon kami dito yung mga tindahan namin. Minsan, bu- eto sila ate, bumibili din dito sa amin. Minsan, bumibili din kami sa kanila. Yung ganon lang. Hindi sila yung mga tunay na kakompetensya. Yung mga tunay na kakompetensya, yung talagang may price war ba na ang baba ng paninda nila, hindi, hindi nakikisama. Yung tipong sa alak, dadalawang piso lang ang ipapatong nila. Paano naman yung talagang nagbabayad ng permit? 'Di ba? May mga permit, yung nangungupahan. Yung ang laki-laki ng monthly na binabayaran. Upa, tubig, kuryente, wifi. Hindi talaga makakasurvive sa ganun. Tapos, kung malapit ka sa Dali, at ang tindahan mo ay maliit lang, na kung tutusin, pwede nga sa Dali ka mamili dahil mura yung iba nila. Yung pansit kanto nila, halos kapresyo siya ng grocery. Pero pwede ka din makabili ng paisa-isa, di ba? Kung ako, housewife at nagbabudget, doon na ako sa Dali kasi mabibili lang ng fourteen pesos yung pansit canton. Eh sa tindahan, seventeen na yan. seventeen or sixteen pesos, sa akin, seventeen yan. So, sayang yung dos or tatlong piso. Diba? So, mawawala ng customer yung mga maliliit na tindahan na hindi kayang makipagsabayan. Alam ko mura si Dali, si O-Save. Si Dali talaga, nag-stop talaga yung kaibigan ko na nasa Bulacan. Nag-stop siya kasi parang nagsasayang lang daw siya ng panahon. Ang dami yung paninda pero dumidiretso sa Dali yung mga ibang kapitbahay niya para doon na bumili ng tingi. Uh, O-Save, mura din. Si Alfamart hindi, parang kapresyo siya ng seven eleven. Hindi siya, hindi siya ganun ka ano, hindi siya mura. O-Save tsaka Dali, yan. Kasi napuntahan ko na yan. Mura talaga sila. Yun nga lang, wala silang, ah, sa Dali wala silang ano eh, wala silang uh, lagayan. So, kailangan meron ka. Dapat may dala kang eco bag pag pupunta ka doon.
So, siguro matatapatan mo si Dali kapag um, wholesaler ka din. Kung ikaw wholesaler, tapos katapat mo si Dali, ayan, makakasurvive ka sa ganyan.
Pabili nga po. May ice tubig ba, te?
Oo.
Isa lang tas isang camel. Magkano ice tubig, te?
Dos lang. Kung ikaw wholesaler at makakatapat mo si Dali, makakasabay ka. Pero kung matapatan ni Dali ay yung maliliit na retailer, maliit lang na sari-sari store ay hindi niya po kaya. So nakalimutan ko nang balikan yung aking vlog dahil na busy na rin. By the way, itong pinapakita ko po ay for sale po yan, Mitsubishi Mirage G L X G four C V T two thousand sixteen. Hindi ako masyadong marunong sa kotse pero ayan po yung brand niya. Nagamit namin niya nung pumunta kami sa Tagaytay. Sobrang lakas po ng aircon at talagang matibay pa. Sulit na sulit yung pera mo dyan, three hundred ninety pesos na lang po yan cash. So pwede nyong i-testing. Babae po yung may-ari at engineer. Kaya po ibebenta dahil meron na silang ibang service pa at gagamitin pandagdag sa construction kasi engineer yung may-ari. So gusto niya i-pursue <laughs> yung ano niya. So tinutulungan ko lang po na mabenta yan. So bilhin nyo na yan. Diyos ko, three ninety na lang. Murang